Isinusulong na itaas sa thirty-three thousand pesos kada buwan ang minimum na sahod ng mga empleyado ng gobyerno. Ayon naman sa isang ekonomista, dapat tansyahin kung kakayanin ba ito ng gobyerno. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Kaliwa't kanan ang hinihinging dagdag sahod ng sektor ng manggagawa. Ngayon, isinusulong din ng grupo ng mga government employee na taasan sila ng sahod. Ang Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o COURAGE gustong gawing thirty-three thousand pesos ang minimum wage ng mga nagtatrabaho sa gobyerno. Mula yan sa thirteen thousand na buwanang sahod ng mga nasa salary grade one o entry-level government employees. Ang isinusulong ng grupong Courage na thirty-three thousand pesos na minimum wage ay katumbas ng one thousand six hundred fifty pesos na arawang sahod. Para sa labor group, sapat na ito para mabuhay ng maayos ang isang pamilyang may limang miyembro.
Dapat across the bureaucracy. Pare-pareho ang sweldo from Batanes to Tawi-Tawi ng nasa national government agencies, the local government units, the state colleges and universities, at the government owned or controlled corporation.
Noong Labor Day, iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board na pag-aralan ang aumento sa sahod ng mga empleyado sa kanilang rehiyon. Dapat daw naaayon ito sa inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo. Ayon sa grupong Courage, dapat kasama sa review ang government workers.
Imbis na nandun po sa uh, regional wage boards, dapat across the country din po. Panawagan po namin sa Malacanang, wag na po niyang sabihin review. Dapat po pag-file na po ng at ideklara na urgent bill in both houses of Congress ang usapin sa panawagan ng dagdag sahod sa across the country, maging private man o public man.
Ayon sa isang ekonomista, kailangan ding tansyahin kung kakayanin ito ng gobyerno.
Kasi sa government, nag-adjust naman yan for quite some time already. No? Pero ano kasi yun, syempre, una, may pondo ba yung gobyerno? O, tapos syempre, may impact din yan sa inflation eventually. Although, sa government sector naman to, no, mas ang titignan dyan yung budget deficit.
Wala pa ring pahayag ang Department of Budget and Management tungkol dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.